Sa iba pang balita, mahigpit na tututukan ng Bureau of Internal Revenue o B I R ang ilegal na paggamit at pagbebenta ng pekeng Person with Disability o P W D I Ds para makaiwas sa buwis. Ayon kay B I R Commissioner Romeo Lumag, Lumagui Junior, ang ganitong gawain ay hindi lamang itinuturing na pandaraya at paglabag sa batas, kundi isa rin paglala-, paglapastangan sa mga karapatan ng tunay na P W Ds na pinoprotektahan ng gobyerno. Base sa datos ng ahensya, umabot sa eighty-eight billion pesos ang nawawalang buwis noong twenty twenty-three, kung saan ito ay dahil sa mga mapagsamantalang individual na gumagamit ng fake P W D I Ds upang makakuha ng twenty percent discount at, uh, exemption sa value-added tax o V A T para sa mga produkto at serbisyo na dapat sana para lamang sa mga P W Ds. Bilang tugon, magsasagawa ang B I R ng masusing tax audit sa mga transaksyong may kaugnayan sa P W Ds at makikipagtulungan sila sa Department of Health at National Council on Disability Affairs upang beripikahin ang impormasyon ng mga P W D kabilang ang pangalan, I D number, uri ng kap-, ah, kapansanan at mga nakuhang benepisyo upang masigurong lahat ng ito ay lehitimo.